Patuloy ang pagkalat ng malawak na wildfire sa Malibu, California sa Estados Unidos. Nagsimula pa noong Lunes, December nine ang tinatawag na Franklin Fire. Tinatayang mahigit one thousand five hundred na bombero ang nagtutulungan para maapula ang sunog na nasa mahigit isang libo't anim na raan na ektarya ang lawak. seven percent pa lamang ang kontrolado ng mga otoridad. Sa kasalukuyan, mahigit dalawampung libong residente na ang napilitang lumikas gawa ng patuloy na pagkalat ng apoy. Ayon sa mga opisyal, pitong istruktura na ang pinulbos ng sunog habang siyam naman ang napinsala.
Significantly along the western edge of the fire and began backing.
Hindi pa matukoy kung paano nagsimula ang wildfire. Isinara na ang ilang bahagi ng Pacific Coast Highway at naglabas ng red flag warning ang National Weather Service gawa ng malalakas na hangin at mababang level ng humidity na lalong nagpapaliyab sa Franklin Fire. Sinabi ni California Governor Gavin Newsom na nakakuha na sila ng tulong mula sa Federal Emergency Management Agency upang tumulong sa pag-apula ng sunog. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.